Meron pa akong mga naka-stapler doon. Naka-stapler? Guys, botohan ngayon. Wala pa. Hmm. Hindi pa ako nakabote. Magboboto ka ba? Hindi mo ako pinansin? Ah? Hindi mo ako pinapansin? <laughs> Lahat ng tao sa bahay tinatamad mag-vlog. Pag may pera ba, mag-vlog ka? Ah? Ha? Let's go vlog. Sa ano? Oo. Oh, oh. Feeling ko pera talaga yung katumbas ng lahat ng tao dahil tinatamad sa lahat pag walang pera. Later, later, magpre-prepare muna ako. Ay, mag maghanap muna ako ng i-vlogs.
A few moments later.
Bella stress na, wala ka pa bang balak magboto? Ha? Tara na, meron pa ako mga naka-stapler. Ah? Tara na, meron pa ako mga naka-stapler doon. Gusto mo na naka-stapler? Ha? Gusto mo na naka-stapler? Ha? Stapler! Ayaw mo na naka-stapler? Hmm, ayaw mo pala eh. Kunin ko yung mga naka-stapler dito. Madami-dami pa to. Hindi ko pa siya ginagamit actually. Hmm. Magkano din ako ngayon? One, two, bilang tayo? Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, isang libo pa rin to eh. Eto, gusto mo ba to? Mga naka-stapler to, oy. <laughs> Ano? Gusto mo naka-stapler o hindi? Ha? Gusto mo naka-stapler? Gusto? Gusto mo ba naka-stapler? Ayaw mo pala eh. Sino gusto naka-stapler dyan? Ha? Sino naka-stapler dyan? Ano? Hindi pwede. Matagal ka pa ba dyan? Ha? Matagal ka pa dyan? Ano na? Ito na, oh.
Yan.
Bakit? Gusto mo yung?
Hindi ko binibenta ang ano ko, boto ko.
Wow! Ay, bakit mo tinanggap to? <laughs> Ha? Ah, sino tumanggap nito? Parang nakita ko lang to sa ano, sa tindahan. Ko lahat muna to.
Ba, pag nahulog yan dun.
Bakit? Pag nahulog to, di kunin nila. Oh, bulsa ko lahat yan. Gusto mo ilibre kita? Ha? Lilibre kita. Lilibre kita. Ah? Gusto mo ilibre kita? Ha? Palahat sa akin eh. <laughs> Ha? Libre. <laughs> Tara na. Yan na pala ako. Ako na, saan?
Yan.
Hindi yan, twenty-three B. Nas twenty-three B. Hanapin ko yung pangalan ko dyan. Nasaan yung pangalan ko dyan nga?
Molina lang ba gamit mo?
Hindi, Pagirigan.
Molina, di ba dun sa ano?
Hindi, magkasunod kami ni Charis. Hanapin ko yung akin. Yan o, taburangi.
Wala. Molina nga gamit mo.
<laughs> Ay, mali na pala. Ba't ang bilis mo? Ba't ang bilis mo? Tignan mo yun sa akin. Taburangi ikaw, bis.